Walang ampat ang luha niya nung igiya siya papasok ng mansyon ni Manang Ising. Binalutan pa siya nito ng tuwalya kahit hindi naman siya nabasa. Baka lamigin ka. Pagluluto kita ng sopas habang hinihintay si Alex, iha. Agad siyang umiling. Eh, hindi na po ako kakain. Akyat na po ako sa taas. Ni hindi niya mapigilan ang pagsinok mula sa pag-iyak. Tinulungan na lang siya nitong umakyat sa kwarto at mag-ayos sa kama habang naliligo siya. Magagalit lalo si Alex kapag hindi ka kumain. Kawawa din yung baby mo. Hindi po ako nagugutom. Baba na lang ako mamaya para kumain, Manang. Ayos na po ako dito. Baka hindi pa naman bumalik si Alex. Babantayan pa nun si Georgie. Nanghihina at mapait niyang sagot dito. Mabigat itong napabuntong hininga ngunit walang magawa kundi sundin ang gusto niya. Pina-off niya rin ang ilaw bago ito lumabas. Nung siya na lang mag-isa ay tahimik niyang niyakap ang unan habang nakatagilid. Kusa rin bumagsak ang mga luha niya. Sobrang sama ng loob niya. Hindi naman niya ginusto ang nangyari kay Georgie. Ngayon niya napatunayan na baka gusto pa ito ni Alex. Nagngingit-ngit ang damdamin niya. Mas nag-aalala pa ito kay Georgie kaysa sa kanya eh. Sa bagay, kung hindi dahil sa kanya, hindi madadala sa hospital si Georgie. Mahina siyang napahikbi. Akala pa naman niya madali na lang ang lahat. Lalo't naging okay sila matapos itong malaman na buntis siya. O baka maayos lang ang pakikitungo nito para sa baby? Baby lang yata talaga ang gusto nito at walang balak na isama siya sa plano. Dumiin ang yakap niya sa unan. Kahit naiiyak pa siya, pinikit niya ang mga mata matapos marinig ang pagpihit sa pinto. Pinigilan niya rin ang gumawa ng galaw, kahit pa nasilaw siya mula sa pagbukas muli ng ilaw. You're not sleeping. Alam niyang nasa harapan na niya ito ngunit hindi siya nag-abalang magmulat ng mga mata. Para saan pa? Para makita kung gaano ito kagalit? Himala nga nandito agad ito imbis na manatili sa tabi ni Georgie sa hospital. Siguro hindi na ito makapaghintay na pagalitan siya. And you didn't eat anything. May halong sermon na bigkas pa nito. Hindi pa rin siya umimik. Nagtatampo siya at ayaw niyang makipag-away ngayon. Alam niyang hindi siya mananalo dahil mabubunton lang sa kanyang sisi. You were so careless earlier. Gusto na niyang isiksik ang mukha sa unan na yakap niya. For the record, I felt so scared earlier. Muling sabi nito, mas lalo siyang tinamaan ng tampo. Ganon ito mag-alala kay Georgie? Don't be so careless, please. Akala ko'y matutumba ka. Hindi mo man lang naisip na pwede ka makunan. It's not just your body anymore, Amethyst. My air is inside you. Patuloy pa nito na nakapagpaatras sa mga luha niya.
You're not allowed to go near the pool again. Pinal na desisyon nito. Sumikdo ang puso niya. Napamulat pa nga siya at nakita itong papasok sa banyo. Kung kanina ay naiiyak siya dahil mas binigyan nito ng atensyon si Georgie, ngayon naman naiiyak siya sa tuwa. Malay ba niyang sa kanya ito nag-aalala? Napaupo na siya sa kama at hinintay itong matapos. Gusto lang din niyang mag-sorry. Tama naman kasi ito na hindi siya naging maingat. Maliit siyang napalabi matapos bumukas ang banyo at kunot noo siya nitong sinulyapan. Nagsusumamo niya itong tinitigan at gustong yakapin sa tuwa. What's with those looks? May kasungitang tanong nito. Tinalikuran nga siya nito at sa walk-in closet dumiretso. Hindi siya nag-alinlangan na sundan ito at yakapin agad sa likod. I'm sorry, hindi na ako lalapit sa swimming pool. Napabuntong hininga ito. At bakit naman hindi ka kumain? Akala ko kasi pagagalitan mo ako. I just did. I won't tolerate your carelessness. You should be extra careful from now on. Naiintindihan ko naman, hindi na mauulit. Hindi na lang ako lalabas kapag nandyan si Georgie. What do you want to eat? Ipagluluto kita. Um, gusto ko ng spaghetti. Nahihiyang sagot niya. Hindi niya pa ito nakitang nagluto sa kusina. At syempre, hindi siya tatanggi sa alok nitong lutuan siya ng pagkain. Matapos nga nitong magbihis, ay sabay silang bumaba sa kusina. Nagsuot pa ito ng apron. Ginawan din siya ng gatas at binigyan ng crackers bago nagsimulang mag-prepare ng ingredients. Hindi niya tuloy maiwasang kiligin habang nakaupo sa high stool at pinapanood ito. Himala talagang pinagsisilbihan siya nito. Ayos na ba si Georgie? Gusto ko sana mag-sorry sa kanya. Sincere naman siya. Hindi na siya magagalit kay Georgie kung laging ganito si Alex. She's fine. Uh, baka nagalit siya at hindi ka pa matulungan sa pangangampanya. Ayaw naman niyang dahil sa kanya kung bakit masisira ang career nito sa politika. I have already withdrawn my candidature. Georgie will never come here anymore. My business with her is done. Nabitin sa ere ang muling pag-inom niya ng gatas. Parang tumalon ang puso niya sa tuwa. Mm, bakit? Baka kailangan mo pa siya. Pilit niya kahit paayos lang naman talaga sa kanya na walang Georgie. Kunot noo siya nitong nilingon. Do you want me to call her and give her another job? Hindi no. Nanlaki pa ang mga mata niya sa sarili niyang sigaw habang si Alex naman ay unti-unting umangat ang gilid ng labi. Defensive. Hindi ah. Ibig ko lang sabihin, okay lang din kung may trabaho pa kayong dalawa. Pero syempre, mas okay na... na ano, hindi ko na siya makita. Allergic si baby sa kanya eh. You're just jealous. Just admit it. Literal na namilog ang mga mata niya. Hindi ako nagseselos. Kaya lang mukhang wala na itong pakialam sa sagot niya dahil nakangisi na ito. Nagpatuloy sa pagluluto.
Bakit pa nga naman niya itatanggi? Halata naman sa kanyang nagseselos siya kay Georgie. Pero at least, nabunutan siya ng tinik. Si Angelica na lang ang problema niya. Masama mang hilingin ngunit mas gusto niyang huwag nang bumalik si Angelica. Para sa anak niya. Gusto niyang bigyan ng buong pamilya ang anak niya. Umiikot yun sa isipan niya kahit noong ibigay ni Alex sa kanya ang niluto nitong spaghetti. Literal na kumalam ang sikmura niya at hindi nahiyang kumain. Messy. Bulong pa nito kaya't nahiya siya. Sorry ah, nagutom kasi ako eh. That is because you are starving yourself. Manang told me you don't want to eat. Nawalan nga ako ng gana. Galit ka naman kasi. Who wouldn't? I jumped off my seat just to catch your waist so you wouldn't fall. Pagdidiin nito, nakagat niya tuloy ang tinidor. Halata kasing naiinis pa rin ito sa nangyari. Baka natakot nga talaga na baka madulas siya at makunan. Hindi ka na pwedeng pumunta sa swimming pool. Bawal ka ring tumakbo o mabilis na lumakad. Count your steps. If that will help you to be safe at all. Dagdag pa nito. Napatitig siya dito dahil doon. Totoo ba ang lahat ng ito o baka nananaginip lang siya? Baka nagpapantasya lang siya tapos magising na lang siya sa katotohanan na wala naman talaga itong pakialam sa kanya. Paano kung biglang bumalik si Angelica? Sino pipiliin mo? Sigurado ka na bang hiwalayan mo siya? Baka hinihintay mo lang siyang bumalik. Let's not talk about her. Pero gusto ko malaman, ayokong bandang huli ako ang luhaan. Then marry me. Ah, anong sabi mo? I am asking you to marry me. I don't want you to think about things that don't matter. I will register our marriage once Angelica signs the annulment papers. Seryoso pa itong tumitig sa kanya at pakiramdam niya kakawala na ang puso niya. Inaalok mo ako ng kasal? Bakit? Mahal mo na ba ako? Kinakabahang tanong niya pa dito. I don't, but I don't hate you either. Prangkang sagot nito. Napawi ang saya niya at napayuko. Gusto tuloy niyang matawa dahil umasa siya. Bakit mo ako pakakasalan kung hindi mo naman ako mahal? I just want to, and you are the mother of my child. It's up to you though if you want to accept it or not. Parang business deal na alok lang nito sa kanya. Namigat ang paghinga niya. Bakit pa nga ba siya umaasa? Nag-aalala lang naman ito sa baby na nasa sinapupunan niya. Pero ayaw niyang sayangin ang pagkakataon. Baka mabago niya pa ang isip nito. Paano si Angelica? Baka magalit siya. Why do you keep thinking about her? She will be my ex-wife soon. Ipaparehistro ko naman agad ang kasal natin kapag walang bisa ng kasal naming dalawa.
Anong makukuha ko kapag kinasal tayo? Dumiin ang tingin nito. Hindi naman kasi pwedeng lugi siya lalo't itatali niya ang sarili dito. You will have access to everything, to my money, to my lands, plus lovemaking every night. Napalunok siya. Hindi naman siya mukhang pera pero kung yun din ang paraan para hindi ilayo ang anak niya sa kanya, pipiliin niyang tanggapin ang alok nito. Siguro nga ganun siya kadesperada dahil pumayag siya. Inalis niya sa isipang marriage for convenience yon. Mas gusto niyang isipin na kahit paano gusto siya nito. Gusto niyang maging masaya. Hindi niya alam kung paano nito naayos lahat. Kumonsulta pa ito sa doktor kung pwede siyang sumakay ng helicopter. Ora mismo nung makakuha ng go signal ay lumipad sila sa private island nito. Silang dalawa lang, isang pari at photographer. Nagulat pa nga siya may nakahanda ng off-shoulder dress para sa kanya. Pati singsing ay meron ito. Hindi siya nagreklamo. Kahit ang vows nila ay base lamang din sa libro ng pari. Ayaw niya ring mangako ng kung ano-ano, lalo't kasal pa talaga ito kay Angelica. Agad din itong pinahatid pabalik ang pari at photographer. Naiwan silang dalawa sa isla. Pagkasara pa lang nito ng pinto ay siniil siya nito ng halik. Agad siyang sumagot hanggang sa bumagsak sila sa kama. Namaluktot ang mga paa niya sa binigay nito sa kanya. Hinihingal siya. Call me Ion. Biglang bulong nito. Napahawak siya sa braso nitong may tattoo. Bakit? Bakit kita tatawaging Ion? Call me Ion, so I can recognize you easily. Alex, I told you, call me Ion. Hindi rin sila natapos doon. Mahigpit din siyang kumapit sa headboard. Literal na honeymoon talaga ang hatid nito sa kanya sa loob ng isang linggong pananatili nila doon. Basta ang alam niya ay gigising siyang may almusal na, magpapahangin sa dalampasigan, ngunit babalik din sa villa at ibibigay ang init ng isa't isa. Hindi nito alintana ang hapdi ng papasikat na araw sa likod nito. Siya man napapapikit sa sinag noon. Ngunit mas nananaig ang init na hatid ng katawan nito. Nakatulog din siya sa hapon na yon noong bumalik sila sa villa. Hindi niya alam kung nakatulog ito pero nung gumising siya ay nakasandal ito sa headboard. May tasa din ng kape sa katabing side table nito. Paglingon niya pa sa bintana ay madilim na sa labas. Take a rest and eat. Nauna na ako kumain. If you want something, just tell me. Um, sorry ha. Hinging paumanhin niya dito kahit wala pa itong sinasabi. Siya na ang nahiya. Himalang hindi ito sumunod sa kanya. Nagsuot lang din siya ng manipis na pantulog. Paglabas nga niya ay abala pa rin ito sa laptop kaya't sa mesa siya dumiretso. Agad siyang natakam sa steak na nasa plato.
Matiwasay din siyang natapos kumain at ni hindi siya nito ginambala. Nilabas na lang din niya ang baso ng gatas at sa veranda ng villa uminom upang hindi niya ito maistorbo. Gulat pa siya matapos maramdaman ang nagpatong na roba sa mga balikat niya. It's cold here. We will be leaving tomorrow. I need to go back. May business trip ako. Ayos lang. Mas importante naman ang negosyo mo. We're married now. You can tell me what you want and what you don't. We can compromise with things. I'll try to understand. Eh, hindi pa naman tayo legal na kasal. I mean, hindi pa sa batas. Kasal ka pa sa kanya. Tukoy niya kay Angelica. I already sent her an annulment papers. Are you jealous of her? You're the mother of my child. You don't have to be jealous. Paano kung sabihin ko sa iyong posibleng buntis din si Angelica? Anong gagawin mo? What? That can't be. We never made love. May nangyari sa inyo. Naroon nga ako sa walk-in closet. Naririnig ko ang tunog ng katawan niyo. And you never stop us? Wala naman kasi akong karapatan eh. Isa pa, baka hindi ka maniwala. Enjoy na enjoy ka pa nga sa kanya. I only made love sa isang babaeng may brown na mata. And that is you. Katwiran nito. Nagpalit kami. Brown ang contact lenses niya at hindi mo yun mamamalayan. May nangyari sa inyo. Siguradong sigurado pa siyang mabubuntis siya. Are you telling me that she's pregnant with my child right now? Masakit man ay tumango siya dito. Oo, posible. Malaki ang chance. Babalikan mo ba siya, Alex? Muntik pa siyang pumiyok sa tanong niya. Napangiti siya ng mapait noong matahimik ito. Baka nagdadalawang isip na ito ngayong nalaman nitong posibleng buntis din si Angelica. Kung siya ang pipiliin mo, pakawalan mo na ako. If she will show me proof that I am the father of her child, then I'm willing to provide for the child. Or maybe I can get custody. Eh, hindi mo siya babalikan? You're overthinking again. I told you, I only want one woman. The one with deep brown eyes. Para na namang kinikiliti ang bawat himaymay ng laman niya. Hindi siya makapaniwalang ganito kagwapo ang nabingwit niya. Nakagat niya ang ibabang labi. Ugali yata nito na ipag-overthink siya. Pagkatapos ay magbibitiw din ng matamis na salita. Pero ang lupit mo sa akin. Nakuha mo pang ipahukay ang bangkay ng tatay ko. Really? Do you have any proof? Tumikwas pa ang kilay nito. Oo, wala na sa public cemetery ang tatay ko. Yeah, he was lying peacefully in my private cemetery, having his own house. Ano? Paano? Akala ko ba pinatapon mo sa kabilang bayan?
Am I that heartless to you? Talaga namang wala itong puso o baka defense mechanism lang ito, ang ganong ugali. Iba kasi ang pinapakita mo, Alex. Ayon. How many times do I have to tell you to call me Ayon? Ay, ganyan ka na naman. Ikaw yata ang may mood swings. Daig mo pa ang buntis, Alex. Ibaba mo nga ako. Call me Ayon first. Ayoko. Mas gusto ko ang Alex. Nakakabakla ang Ayon mo. Gusto mo yata maging kambal ang nasa sinapupunan mo, ha? Eh, hindi. Mas gusto ko ang Alex. Napakapit siya sa balikat nito noong walang babalang sakupin nito ang labi niya. Nakatulong yun upang mawala ang hiya niya dito. Halos ayaw na niyang umalis sa tabi nito. Ayaw mo bang mag-extend pa ng isang linggo? Nakangising tanong niya. You're abusing me. You want me all day and all night, huh? Excuse me, mas gusto ko lang dito. Tahimik. I don't think so. You keep shouting at the top of your lungs. Like, Alex, Alex. Sinamaan niya na ito ng tingin. Tumahimik lang ito nung mapansin na masama ng titig niya. Sorry, baby. I'm just trying to make you laugh. Agad siyang tumayo at umalis sa kandungan nito. Diyan ka sa labas matulog. No, baby. I'm just kidding, baby. Gisingin mo na lang ako bukas kapag paalis na. Manigas ka dyan, ubusin ka sana ng lamok. Amethyst, baby, come on, open the door. Sirain mo kung gusto mo matulog dito sa loob. Bahala ka dyan. Alex, inaantok pa niyang sambit kasabay ng mumunting ingay niya sa malalim nitong paggalaw. I'm such a good husband. Pinaliligaya ka pa rin kahit na sinaraduhan mo ng pinto. Pa- paano ka nakapasok? Where? Sa loob o sa loob mo? Loko, umalis ka nga dito! I kicked the door and yeah. Binukas ko naman yan. I decided to wake you up like you have asked me to do. Mamaya lang ilalapag ng helicopter na susundo. Papagalitan pa sana niya ito, ngunit sinantabi niya na, lalo't naging sunod-sunod na ang ingay. Hindi rin ito pinalagpas ang pagligo nila sa banyo pero saktong paglapag ng helicopter ay handa na sila at nakaayos na. Pinagsalikop nito ang mga palad nila. Kahit noong makabalik at pagsakay sa limousine nito, hindi nito binitawan ang kamay niya. Bukas ang pinto ng sasakyan at nakikita niya ang likod ni Alex. Kaharap nito ang mga tauhan nito. May hawak din itong dyaryo na marahas nitong nilukot. Who made this news? And since when? Bakit walang tumawag sa inyo para ipaalam to? Napaupo siya mula sa pagkakahiga sa upuan. Inaantok pa siyang tumitig sa mga ito. Lahat ng tauhan nito ay nakayuko, naroon din si Imelda at Manang Ising. Tingin niya may problema, lalo't kita niya ang takot sa mga mata ng mga ito. Sir, ngayon lang po ang dyaryo at balita sa T V. Hindi rin po namin alam kung sino ang nagpakalat.
Hindi maipinta ang mukha nito at halatang galit. Pero kahit ganun, nagawa pa rin itong paikutin ang braso sa bewang niya. Did I wake you up? You can go upstairs and take more sleep, baby. Ano ba yan? Bakit ang aga mong galit? It's nothing. Go upstairs and I'll be there after a minute or two. Kinunutan niya lang ito ng noo at hindi sinunod. Wala rin itong nagawa nung kunin niya ang dyaryo. Mabigat lang itong huminga na tila ayaw talagang ipakita yon sa kanya. Ano ba kinakagalit mo dito? Para naman big deal. Humina ang boses niya matapos mabasa ang nasa unang pahina. Naroon pa ang malaking pagmumukha niya. Mali. Kuha yun sa isla, sa kasal nila. Nanlumo siya matapos mabasang nakalagay sa balitang kabit siya ni Alex at nagpakasal kahit kasal pa ito. Hindi niya sana dadamdamin kaya lang ay pati pala sa social media ay kumalat yun. Sobrang sama ng loob niya sa mga nabasang komento na mang-aagaw siya. May mangilan-ngilan pang mula sa mga nakakakilala kay Angelica na pinatotohanan ng balita. At kahit yata hindi sikat sa buong bansa si Alex, maraming affected at nagkokomento sa balita. Naroon ang sinabing nagbakasyon lang ang totoong asawa ay naagawan na. Nangilid ang mga luha niya. Mayroon pang naghahalikan sila ni Alex at nasa kama, kaya lalong uminit at dumami ang nagkomento. Ni hindi na niya sinubukan buksan ang mga video kasama ng post dahil alam na niya posibleng laman nun. Panay na rin ang mura ni Alex at tawag kay Raven upang ipa-turn down ang mga yon. Lalo lang dumarami ang repost at komento ng bawat minuto. Lalo ring nagiging madumi ang pangalan niya at patuloy ang pagtusok ng karayom sa puso niya. Hurry up, man! This is ridiculous! Ask Bon to hunt down the photographer and investigate who is the mastermind. Galit na galit nitong sigaw matapos makitang tumulo na ang mga luha niya dahil sa dami ng nanghuhusga sa kanya, sa kanilang dalawa. Sino nga kaya ang mastermind ng pagpapakalat ng mga pictures nila? Si Angelica kaya? O si Georgie?